Maligayang pakikinig sa Pinoy Dream Stories, kung saan ang bawat kwento ay puno ng pag-ibig, pagsubok at mga aral sa buhay. Dito, hatid namin ang mga kwentong Tagalog na may halong drama at inspirasyon, kung saan matuto tayo sa bawat liko ng buhay. Mula sa mga pangarap na natutupad hanggang sa mga pagsubok na nagtuturo ng mahalagang leksyon. Ang bawat kwento ay may dahilan. Samahan kami sa mga kwentong magbibigay ng pag-asa at magpapaalala na may kabayaran ang bawat aksyon sa buhay. Mag-subscribe na at sama-sama nating tuklasin ang mga kwentong magbibigay ng bagong pananaw sa buhay. May mga sikreto sa mundo na parang orasang walang ingay. Tumatakbo ng palihim hanggang sa bigla itong sumabog at ilantad ang lahat. At sa mundong ito kung saan ang pagkatao ay binibigyan ng halaga batay sa suot na uniporme, may isang babaeng unti-unting ginigiba ng mga tao sa paligid niya. Ang pangalan niya? Si Odessa. Isang simpleng katulong sa isang napakalaking mansyon, ngunit sa loob ng kanyang sinapupunan, may lihim na mas malaki pa sa buong mansyon na ito. Isang sikreto na magpapabago hindi lang sa buhay niya, kundi pati na rin sa buhay ng mga taong umaapak at nangutya sa kanya. Naririnig niyo ba ang bulungan? Ang tawanan sa likod niya? Tingnan mo yang si Odessa, nabuntis lang, akala mo kung sino ng espesyal. O kaya naman, sinong niloko niyan? Akala niya siguro yayaman siya dahil sa bata, eh ni hindi nga kilala kung sino ang ama. Ang mga salitang ito ay parang matutulis na kutsilyong tumatagos sa puso ni Odessa araw-araw, pero hindi siya umiimik. Bakit? Dahil alam niya. Alam niya na darating ang araw. Ang araw ng pagbangon, ang araw ng paghihiganti. Araw-araw, ganito ang buhay ni Odessa. Gigising bago sumikat ang araw. Maglilinis ng napakalaking bahay. Maghahanda ng almusal at magsasagawa ng lahat ng gawaing bahay habang ang mga kasamahan niyang katulong ay walang tigil sa pagbubulungan. Hindi niya alintana ang sakit ng likod, ang bigat ng tiyan, o ang pagod. Ang tanging nasa isip niya ay ang kanyang anak. Ang anak na magiging dahilan ng lahat ng pagbabago. Minsan, habang naglilinis ng mga bintana, nasasagi ng kamay niya ang kanyang tiyan. Parang nagpapaalala ang galaw ng bata sa loob na hindi siya nag-iisa, na may rason siya para lumaban. Pero ang pag-iisip na ito ay madalas na napapalitan ng lungkot.
Paano niya mapoprotektahan ang kanyang anak sa mundong puno ng mapanghusgang mata? Paano niya ito palalakihan ng mag-isa? Ang pangungutya ay hindi lang nanggagaling sa mga kapwa niya katulong. Maging si Aling Nena, ang mayordoma na dapat sana'y magsilbing tagapagtanggol, ay isa rin sa mga nangunguna sa pangbabastos. "Odessa, dahan-dahan sa pagbubuhat ng balde. Baka mamaya, masira pa ang sahig kapag nahulog yan." Kunwaring pag-aalala ni Aling Nena habang nakangisi na ang ibig sabihin ay, "Huwag kang malikot dyan. Baka mamaya, maapektuhan pa ang anak ng kung sino." Ang mga salitang iyon ay parang lason na kumakalat sa buong sistema ni Odessa. Gusto niyang sumigaw, magpaliwanag, sabihin sa lahat na mali ang mga iniisip nila. Ngunit pinili niyang manahimik dahil alam niya, ang mga taong bulag sa katotohanan ay hindi kailanman maniniwala sa isang tulad niya. Ang pagbubuntis ni Odessa ay nagsimula sa isang gabi. Isang gabi na hindi niya malilimutan. Isang gabi na puno ng takot, pag-aalala at pagkalito. Flashback sa gabing iyon. Siya ay nasa isang charity event na dinaluhan ng mga amo niya. Siya ang inatasang mag-asikaso sa mga guests. Sa gitna ng kaguluhan, isang lalaki ang lumapit sa kanya. Kilala niya ito, si Francis, ang anak ng kanyang amo. Kilala bilang seryoso at tahimik, ang lalaking hindi mo aakalaing may ganitong mukha. May kakaiba siyang tingin kay Odessa. Hindi ito tulad ng tingin ng kanyang mga kasamahan. Hindi ito tingin ng pangungutya o pangmamaliit. Ito ay tingin na puno ng hiwaga. Hindi alam ni Odessa kung ano ang dahilan, pero naramdaman niya ang kakaibang koneksyon sa lalaking ito. Sa gitna ng ingay, kinakausap siya ni Francis ng walang halong pagmamaliit. Tinatanong siya kung okay ba siya, kung komportable ba siya sa ginagawa niya. Hindi niya inakala na may taong magtatanong sa kanya ng ganitong tanong. At sa gabing iyon, matapos ang event, nag-usap sila sa hardin. Tahimik. Walang mga salita. Hanggang sa naglakas loob si Francis na hawakan ang kamay niya. Ang isang simpleng galaw na iyon ay nagdulot ng malalim na epekto sa puso ni Odessa. Isang maikling sandali ng pag-asa. Pero ang mga magagandang sandali ay madalas na panandalian lang. Pagbalik niya sa mansyon, may naghihintay sa kanya. Isang grupo ng mga katulong na naghihintay maibalita ang mga chismis. "Nakita ka namin! Nakita namin kayo ni Sir Francis," bulong ni Elena, ang pinakamalapit na kasamahan niya noon na ngayon ay isa na sa mga nambubuli. "Akala mo naman may mangyayari. Isa ka lang katulong, huwag kang umasa."
Ang mga salitang iyon ay parang matatalim na salamin na dumurog sa kanyang puso. Ang pag-asa ay napalitan ng sakit. Ang gabi na dapat sana ay maganda ay naging gabi ng pag-aalala. Kinabukasan, parang walang nangyari. Parang hindi nag-usap sina Odessa at Francis. Hindi na siya kinausap ni Francis. At ang tanging palatandaan na nagkaroon sila ng koneksyon ay ang pag-iwas niya kay Odessa. Nag-isip si Odessa, mayroon ba siyang ginawang mali? Dapat ba niyang sabihin kay Francis ang nangyari sa gabi na iyon? Ngunit hindi niya alam kung paano. Wala siyang lakas ng loob na lapitan ang anak ng kanyang amo. At bawat araw na lumipas, lalong lumalaki ang distansya sa pagitan nila.
Ang mga araw ay naging buwan. At sa bawat buwan na lumipas, lalong lumalaki ang kanyang tiyan. At lalong lumalakas ang bulunghan ng mga kasamahan niya. Isang araw, habang naglalaba siya, lumapit si Elena sa kanya. "Odessa, alam mo, marami ang nakakakita sa'yo. Hindi mo ba aaminin kung sino ang ama ng bata?" Sabi ni Elena na may halong pang-aasar. "Bakit? Ano bang pakialam niyo?" Matapang na sagot ni Odessa, na ang boses ay nanginginig sa galit. "Ah, so hindi mo sasabihin. Sige, sige, tignan natin kung ano ang mangyayari. Baka mamaya itapon ka na lang ng mga amo natin kapag nalaman nilang katotohanan."
Ang salitang katotohanan ay tumatak sa isip ni Odessa. Anong katotohanan? Na nabuntis siya ng anak ng kanyang amo? At ano ang gagawin nila kapag nalaman nila? Baka nga, tama si Elena. Baka itapon lang siya, baka itakwil lang siya. Ang pag-iisip na iyon ay nagdulot ng matinding takot sa kanya. Hindi para sa sarili niya, kundi para sa kanyang anak. Paano kung maging dahilan pa siya para mawalan ng tirahan ng kanyang anak? Ang takot na iyon ay mas matindi pa sa pangungutya ng mga tao sa paligid niya. Nasa kalagitnaan ng gabi, habang hindi makatulog, biglang may kumatok sa pintuan ng kwarto niya. Nagulat siya. Sino ang kakatok sa kanya sa ganitong oras? At bakit? Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto at nakita niya si Aling Nena. Ang kanyang mukha ay seryoso, walang halong ngiti. "Odessa, pinatawag ka ng amo mo."
Nanginginig ang kamay ni Odessa habang binubuksan ang pinto. Ano ang nangyayari? Nalaman na ba nila? Ang takot ay kumalat sa buong katawan niya.
Nang pumasok siya sa silid ng mga amo niya, naroon silang dalawa, si Don Ricardo at si Doña Victoria. May nakita siyang folder sa lamesa. Nagtaka siya. Ano ito? May pag-asa pa ba? Odessa, sabi ni Don Ricardo na ang boses ay malamig at matigas. Narinig namin ang balita. Hindi namin alam na sa kabila ng kabutihang loob namin, gagawin mo ito. Nanlaki ang mata ni Odessa.
Nalaman na nga nila.
Sino ang ama ng bata? Tanong ni Don Ricardo na mas lalong nagpapataas ng tensyon.
Hindi makapagsalita si Odessa. Parang may pumigil sa kanya. Hindi siya makasagot. Bakit, Odessa? Mahirap bang sabihin? Isang simpleng tanong lang. Galit na sabi ni Doña Victoria. Wala po, ma'am. Hindi ko po alam. Nanginginig na sagot ni Odessa. Ang pagsisinungaling ay mas mahirap pa sa katotohanan. Huwag mo kaming lokohin, Odessa. Alam namin ang katotohanan, sabi ni Don Ricardo, na mas lalong nagpagulo sa isip ni Odessa. Anong katotohanan? Anong alam nila?
Ang tensyon ay nasa rurok na. Parang sasabog na ang buong silid. At biglang, "May alam kaming katotohanan, Odessa," sabi ni Don Ricardo, na may ngisi sa labi. "Huwag mo kaming lokohin. Hindi ka lang nabuntis. Nabuntis ka pa ng anak ng aming business partner, si Sir Marco." Nanlaki ang mata ni Odessa. Hindi, hindi si Marco. Paanong nalaman nila yon? Paanong naging si Marco ang ama? Hindi po, hindi po totoo yan, protesta ni Odessa. Nako, Odessa, huwag ka nang magpaliwanag. Alam namin ang ginawa mo, sabi ni Doña Victoria. Pinapaalis ka na namin dito. At huwag kang mag-alala, magbibigay kami ng sapat na pera para sa'yo at sa magiging anak mo.
Napakasakit ng mga salitang iyon. Mas masakit pa sa pangungutya ng mga katulong. Hindi man lang siya binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag, hindi man lang siya pinakinggan. Ang kanilang hatol ay tapos na. Ito ay isang pagtatakwil, at ang huling taong inaasahan niyang magtatanggol sa kanya ay walang imik. Si Francis. Hindi man lang siya tinulungan. Hindi man lang siya pinansin. Parang wala siyang pakialam sa nangyayari.
Ang sakit ay mas malalim pa sa buong karagatan. At sa gabing iyon, lumabas si Odessa sa mansyon. Walang bitbit na gamit, kundi ang kanyang tiyan. Ang kanyang tiyan na naglalaman ng isang sikreto. Ang sikreto na hindi pinakinggan, hindi pinaniwalaan. Ang mga mata niya ay puno ng luha, ngunit ang puso niya ay puno ng galit. Ang galit na ito ay magiging apoy. Ang apoy na magsisimula ng kanyang paghihiganti.
Lumipas ang mga buwan, si Odessa ngayon ay nasa isang maliit na apartment. Nagtatrabaho siya bilang isang labandera. Pinapalaki niya ang kanyang anak, si Gabriel. Hindi madali. Hindi madali ang buhay mag-isa. Sa bawat araw na lumipas, lalong lumalaki ang galit niya. Ang galit niya sa mga taong umapak sa kanya. Ang galit niya sa mga taong nangutya sa kanya. Ang galit niya sa mga taong hindi siya pinaniwalaan. At ang galit niya sa isang taong hindi siya tinulungan, si Francis.
Sa kabila ng hirap, may isang bagay na nagpapaalala sa kanya na may rason siya para lumaban. Ang kanyang anak, si Gabriel. Ang mukha ni Gabriel ay parang mukha ni Francis. Ang mata, ang ilong, ang ngiti. Ito ay patunay na hindi siya nagsisinungaling. Ito ay patunay na si Francis ang ama. At sa bawat araw na lumipas, lalong lumalakas ang kanyang determinasyon. Kailangan niyang lumaban, hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa kanyang anak. Kailangan niyang patunayan sa mundo na hindi siya basura.
Isang araw, habang naglalaba siya, may nakita siyang balita sa TV. Si Francis. Siya ang bagong CEO ng kumpanya ng kanyang pamilya. Napatigil si Odessa. Ang lalaking hindi siya tinulungan, ang lalaking ama ng kanyang anak, ngayon ay nasa tuktok ng mundo. Ang balita na ito ay nagdulot ng matinding galit sa kanya. Pero sa gitna ng galit, may nakita siyang oportunidad. Ang oportunidad na maghiganti.
Nag-isip siya ng isang plano. Ang plano ay simple. Hahanapin niya si Francis. Hahanapin niya ang mga taong umapak sa kanya. At ipapakita niya sa kanila na nagkamali sila. Ipapakita niya sa kanila na hindi siya basura. Ipapakita niya sa kanila kung sino si Odessa.
Kailangan niya ng tulong.
At sa kabutihang palad, may isang taong nag-alok ng tulong. Siya si Doña Elena, isang dating kaibigan ng kanyang pamilya na ngayon ay isa sa mga shareholder sa kumpanya ni Francis. Ang matandang babae na ito ay matagal nang may sama ng loob sa pamilya ni Francis, at ang pagdating ni Odessa ay isang pagkakataon para maghiganti. "Odessa, tulungan mo ko at tutulungan kitang makuha ang hustisya," sabi ni Doña Elena. Ang mga salitang ito ay parang musika sa tenga ni Odessa.
Sa tulong ni Doña Elena, si Odessa ay nagbago. Hindi lang sa panlabas, kundi pati na rin sa loob. Nag-aral siya, nagtrabaho siya, nagtayo siya ng sarili niyang negosyo. At sa bawat tagumpay niya, lalong lumalakas ang kanyang determinasyon. Hindi niya nakakalimutan ang mga taong nangutya sa kanya. Si Aling Nena, si Elena, ang mga amo niya, at si Francis.
Lumipas ang mga taon. Si Odessa ngayon ay isang matagumpay na negosyante, isang matagumpay na CEO. Nagtayo siya ng sarili niyang kumpanya. Isang kumpanya na nakikipagkumpetensya sa kumpanya ni Francis. Ang mundo ay maliit at ang dalawang kumpanya ay magsasama-sama sa isang malaking proyekto. Ang proyektong ito ay magiging dahilan ng kanilang muling pagkikita.
Ang pulong ay gaganapin sa office ni Francis. Si Odessa ngayon ay nasa tuktok ng mundo. Naka-business suit siya. Ang kanyang mukha ay seryoso, walang emosyon. Ang kanyang dating mga kasamahan, na ngayon ay nasa trabaho pa rin sa mansyon, ay walang kaalam-alam. Ang mga bulungan nila ay tumigil na. Hindi na nila siya kinikilala. Ang tingin nila sa kanya, isang matagumpay na negosyante.
Ang pulong ay nagsimula na. Si Francis nasa tuktok ng lamesa. Nasa tapat niya si Odessa. Ang mukha ni Francis ay parang bato. Walang emosyon. Hindi siya tumitingin kay Odessa. Parang hindi siya kilala. Parang hindi niya alam na ang babaeng nasa harap niya ay ang dating katulong na pinabayaan niya.
Sa gitna ng pulong, biglang may kumatok at pumasok si Gabriel, ang anak ni Odessa. Ang kanyang muka ay parang kamukha ng ama niya si Francis. Ang tingin ni Francis ay biglang nagbago. Nakita niya ang kanyang sarili sa mata ni Gabriel.
Sa conference room, ang lahat ay tumigil. Ang tingin ni Francis ay nakapako kay Gabriel. Ang lahat ay nakatingin sa kanila.
Ang tensyon ay nasa rurok. Hindi na siya makapagpigil. "Odessa," bulong ni Francis. "Francis, huwag kang magsalita. Huwag kang magpaliwanag," sabi ni Odessa. "Wala ka nang dapat ipaliwanag." Biglang tumayo si Francis. Lumapit siya kay Odessa. Hawak niya ang kamay ni Odessa. "Odessa, hindi ko alam. Hindi ko alam na ito ang mangyayari," sabi ni Francis. "Pero alam mo na anak ko siya, di ba?" Matapang na tanong ni Odessa. "Oo, alam ko," sabi ni Francis. "Kaya wag mo akong paikutin. Wala ka nang dapat sabihin."
"Odessa, alam ko na na nagkamali ako," sabi ni Francis. "Nagkamali ako na hindi kita tinulungan. Nagkamali ako na hindi ako nagpakatotoo sa nararamdaman ko para sa'yo. Pero ngayon, gusto ko lang sabihin sa'yo na mahal kita, Odessa." Nanlaki ang mata ni Odessa. Hindi niya inaasahan ang mga salitang iyon. Ang galit niya ay biglang nabawasan. Napalitan ng pagkalito.
Flashback sa gabing iyon. Ang gabi na nag-usap sila sa hardin. Ang gabi na hinawakan ni Francis ang kamay ni Odessa. Ang gabing iyon ay hindi lang simpleng pag-uusap. Ito ay gabi ng pag-amin. Gabi ng pag-amin ng damdamin. Pero ang mga salitang iyon ay hindi nila nasabi. Dahil sa takot. Takot na umamin sa isang tao na iba ang estado sa buhay.
Hindi siya makapaniwala. Ang galit niya ay napalitan ng sakit. Ang sakit na naramdaman niya sa buong buhay niya. Ang sakit na naramdaman niya nang itakwil siya. Ang sakit na naramdaman niya nang marinig ang pangalan ni Marco.
"Francis, anong sinasabi mo?"
Tanong ni Odessa. "Nalaman ko lang na nabuntis ka. Pero hindi ko alam na mayroon kang anak sa ibang tao. Alam ko na ikaw ang nabuntis ng anak ng kaibigan ko, si Marco. Nalaman ko lang na nagkamali ako. Na ang akala ko ay ikaw ang nag-away sa akin."
Sa oras na iyon, biglang sumulpot ang mga magulang ni Francis. "Anak, anong ginagawa mo?" sabi ni Don Ricardo. "Anak, ang babae na yan ay ang dating katulong na pinagbintangan mo. Huwag mo siyang pakialaman," protesta ni Doña Victoria. "Hindi, ma'am. Hindi po siya ang nabuntis ng anak niyo. Akala ko lang po," sabi ni Marco na lumabas sa likod ng pinto.
Si Odessa ay walang imik. Ang lahat ay nakatingin sa kanila. Ang lahat ay nagulat. Ang mga taong nangutya sa kanya, ang mga taong umapak sa kanya, ang lahat ay nakatunganga.
"Kaya pala," sabi ni Aling Nena. "Kaya pala! Hindi pala si Marco." Lumapit si Aling Nena kay Odessa. "Odessa, sorry, nagkamali ako. Sorry na pinagbintangan kita," sabi ni Aling Nena. Si Odessa ay hindi makapagsalita. Ang mga mata niya ay puno ng luha. "Odessa, patawarin mo ako," sabi ni Francis. "Narinig ko ang lahat. Narinig ko ang lahat ng sinabi nila sa'yo. At hindi ako gumawa ng kahit ano."
"Hindi mo ginawa. Hindi mo ako tinulungan," bulong ni Odessa. "Hindi ko alam. Ang alam ko lang, ayaw mo ako makausap. Ang sabi nila ay nag-asawa ka na. Naniwala ako sa kanila. Kaya nga, hindi mo ako pinagpaliwanag at pinaniwalaan. Bakit?" Tanong ni Odessa.
"Wala akong choice, Odessa. Kung hindi ako maniniwala, mawawala ako sa trabaho at itatakwil ako ng aking pamilya. Wala akong magagawa. Akala ko, pag nawala ka na, makakalimutan mo na ako. Pero hindi. Hindi ko kayang kalimutan ang nangyari sa atin," sabi ni Francis. "Gusto ko lang sabihin sa'yo na mahal kita. Mahal na mahal kita."
"Mahal mo ako? Francis, bakit hindi mo sinabi? Bakit hindi mo ako tinulungan?" Tanong ni Odessa. "Takot ako, Odessa. Takot ako sa mga tao. Takot ako sa magulang ko. Takot ako sa lahat ng sasabihin nila. Pero ngayon, wala na akong pakialam. Kung mawawala ako sa trabaho, okay lang. Basta kasama ko kayo, okay lang."
Ang mga salitang iyon ay parang matalim na kutsilyo. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Ang galit niya ay napalitan ng sakit. Ang sakit na naramdaman niya sa buong buhay niya. Ang sakit na naramdaman niya nang itakwil siya. Ang sakit na naramdaman niya nang marinig ang pangalan ni Marco. "Francis, wala na tayong dapat pag-usapan," sabi ni Odessa. "Hindi mo ako tinulungan noon. Hindi mo ako pinaniwalaan. At ngayon, gusto mo akong balikan? Hindi na, Francis. Hindi na." Ang mga salitang iyon ay parang baril na tumama sa puso ni Francis. Ang mga mata niya ay puno ng luha. "Odessa, please, bigyan mo ako ng pagkakataon. Bigyan mo ako ng pagkakataon na mapatunayan sa'yo na nagbago ako." "Hindi na, Francis. Wala na," sabi ni Odessa. "Wala na. Tapos na." "Odessa, patawarin mo ko." "Hindi na, Francis. Wala na," sabi ni Odessa. "Wala na.
Tapos na. Ang mga salitang ito ay parang bumalik sa simula. Ang mga salitang ito ay parang nagpapaalala sa kanya ng sakit, ng lungkot, ng galit. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, mayroong pagmamahal. Ang pagmamahal na iyon ay hindi nila na-express. Ang pagmamahal na iyon ay nakalilimutan na. Pero ang pagmamahal na iyon ay hindi nawala. "Francis, ang pag-ibig ay hindi parang damit na pwede mong suotin at alisin kung kailan mo gusto," sabi ni Odessa. "Ang pag-ibig ay isang commitment at ang commitment na iyon ay dapat na pinanghahawakan mo kahit na ano pa ang mangyari."
Sa huling pagkakataon, tinignan ni Odessa si Francis. Ang mukha ni Francis ay puno ng pagsisisi. Ang mukha ni Francis ay puno ng kalungkutan. At sa mukha ni Francis, nakita niya ang mukha ni Gabriel, ang mukha ng anak niya. "Francis, mahal kita. Pero hindi na. Hindi na ngayon. Hindi na ngayon na mayroon na akong sariling buhay."
At lumabas si Odessa sa conference room. Walang imik, walang luha, walang galit. Ang mga tao sa conference room ay nakatunganga. Ang mga tao sa conference room ay walang imik. Ang kwentong ito ay isang paalala na ang katotohanan ay laging lalabas, na ang pagiging matapang ay hindi lang sa pakikipaglaban, kundi pati na rin sa pagiging tapat. At ang pagmamahal ay hindi sapat, ang pagmamahal ay dapat na pinapatunayan. Hindi lahat ng kwento ay may happy ending. Minsan ang hustisya ay ang pag-alis. Ang pag-alis sa mga taong hindi ka pinaniwalaan. Ang pag-alis sa mga taong hindi ka pinahalagahan. Ang pag-alis sa mga taong umapak sa'yo. Dahil ang totoong tagumpay ay ang pagbangon mo. Ang pagbangon mo kahit na wala nang sumusuporta sa'yo. Ang pagbangon mo kahit na wala nang naniniwala sa'yo. At ang pagbangon mo kahit na wala nang nagmamahal sa'yo. Dahil ang totoong pag-ibig ay nagsisimula sa sarili mo.
Kaya sa mga nakikinig, sa mga nakaranas ng pangungutya, sa mga nakaranas ng pambabastos, huwag kayong susuko. Ang buhay ay parang isang pelikula. Mayroon itong simula, gitna at dulo. At ang dulo, ikaw ang may hawak. Kaya gumawa ka ng sarili mong happy ending at huwag kang matakot na magsimula muli dahil ang tunay na lakas ay nasa loob mo.
At kung mayroon ka mang gustong ibahagi, i-comment mo lang sa ibaba. I-share mo lang sa akin ang kwento mo. At huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang kwento.